Paniniket sa mga e-trike, e-bike at iba pang ipinagbabawal dumaan sa national roads, binigyan ng palugit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Pero paglilinaw ng Pangulo, sisitahin pa rin sila sa loob ng grace period, kasabay ng pagpapaalala hinggil sa patakaran na dapat nilang sundin at kalsadang maaari nilang daanan. Si Alan Francisco sa detalye. Rise and Shine, Alan.
Bigyan ng palugit ang mga e-bikes, e-trikes at iba pang apektadong sasakyan na dumadaan sa ilang tukoy na daan sa Metro Manila. Ito ang ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa M M D A at sa lokal ng pamahalaan sa Metro Manila. Base kasi sa M M D A Regulation Number twenty-four dash zero zero two, Series of twenty twenty-four, ipinagbabawal ang mga tricycle, pushcart o kariton, pedicab, kuliglig, e-bike at e-trike na dumaan sa mga national road, circumferential road at radial road. Sa kanyang social media na X, sinabi ni Pangulong Marcos na kailangan pang magbigay ng sapat na panahon para sa malawak na pagsiwalat na impormasyon hinggil sa ban na ipinatutupad. Batay rin aniya sa rekomendasyon na natanggap ng Pangulo, mananatiling bawal ang mga natukoy na sasakyan sa ilalim ng M M D A Regulation Number twenty-four dash zero two two Series of twenty twenty-four sa mga piling pangunahing lansangan. Ang sakop ng grace period ay ang hindi pagtiket, pagmulta at pag-impound ng mga e-trike. Dagdag ni Pangulong Marcos, kung paparahin man sila, ito'y upang maayos na maituro ang mga kalsadang maaari nilang gamitin. Gayun din, ang pagpapaalala ng mga bagong patakaran na ipinatutupad upang paigtingin ang kaligtasan at kaayusan sa mga lansangan.
Dahil nakita ko naman na yung pag-enforce na napaka-stricto doon sa mga electric vehicles sa National Road, eh napapanood ko sila sa, sa news, nakakaawa naman talaga. Dapat bigyan naman natin sila ng pagkakataon para alam nila kung ano ba yung bagong rules, paano sila mag-adjust. At saka two thousand five hundred, laki multa niyan. Um, napakabigat na para sa kanila. So bigyan natin silang isang buwan para alam nila kung ano ba yung dapat nila gawin.
Natawa rito ang ilang driver ng mga naturang sasakyan.
Uh, Masaya po. Kasi kagaya niyan, may meron kaming may dadahilan po sa mga nang-operation na nasuspindi muna. Maganda po yung nasuspindi siguro para kumita rin po kami ng mga ilang araw.
Sa datos ng M M D A, umabot na sa mahigit dalawang daan na e-bike at e-trike ang nabigyan nila ng violation ticket, habang animnapu't siyam ang na-impound sa operasyon sa Quirino Avenue sa Parañaque City. Sino mang nagmamaneho ng mga naturang unit na mahuling dumaraan sa pangunahing lansangan ay pagmumultahin ng two thousand five hundred pesos, kukumpiskahin at i-impound ang mga unit kung hindi rehistrado at walang maipakitang lisensya ang driver. Nauna nang inaprobahan ng Metro Manila Council ang regulasyon dahil sa pagtaas ng road crash incident na kanilang kinasasangkutan. Alan Francisco, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.